So, hello guys. Kung meron po kayo mga affirmations, mga wishes na gustong-gusto niyo pong matutupad, ganito na lang po ang gawin ninyo. Magsulat lang po kayo sa isang malinis na papel. Isulat niyo po ang mga affirmations or wishes ninyo. At saka maglagay po kayo ng sugar at saka cinnamon sa isang maliit na platito. Ilagay lang po ang iyong affirmation. Basahin niyo po ng 3 beses. Ilagay niyo po siya sa gitna. Basahin niyo po ng 3 beses habang nag-i-sprinkle po kayo ng sugar. I am worthy of creating life aligned with the truth of my soul. I am worthy of creating life aligned with the truth of my soul. I am worthy of creating life aligned with the truth of my soul. Ayan, ganito lang po. Tapos, sasabihin niyo po ng 3 beses habang nag-i-sprinkle kayo ng sugar at cinnamon. Sabihin niyo po ito. I claim it, I claim it, I claim it. Tapos, ilagay niyo lang sa iniinom niyo kung kape or juice or tubig. Ilagay lang po siya dyan. Ayan. Tapos, itong sugar at cinnamon, ilagay din po sa ating kape. Ganyan. So, ganyan lang siya. Haluin mo lang siya. Siya yung papel. Lagay lang yung papel dyan. At habang iniinom ang kape na ito, laging iisipin na ang affirmation na sinusulat mo ay magkatotoo. So, yan lang po. Subukan niyo po ito at manalig sa Poong Maykapal. Bye.